So guys, this time guys, puntahan natin yung mansion ni KuyaLodz. Ang tagal-tagal na. Yung ten million na binigay ko sa kanya, tignan natin kung natapos na ba. Ayun ang bahay niya, oh. Laki ang bahay KuyaLodz eh. Hmm? Putang ina yan. Laking bahay na yan. Tingnan mo nga, oh. Grabe yung bahay ni KuyaLodz eh. Oh? Grabe, oh. Grabe yung laking bahay ni KuyaLodz talaga. Iba talaga to si KuyaLodz. Ayun, oh. Tara, labasin muna natin. Ano, continue lang. Okay, close. Okay, ano? Ano eh?
Huh.
Ah. So tara guys, puntahan natin yung mansion ni KuyaLodz dito. Wala man si KuyaLodz eh. Wala man si Kuya.
Balay lagi dire. Yan ang balay. Oh.
Tingnan mo yung bahay ni KuyaLodz guys, sobrang laki talaga.
Rooftop na din eh.
Ayan, oh. Grabe.
Ay, kainit.
Grabe.
<laughs>
Grabe bahay KuyaLodz dito guys. Sobrang laki yung bahay ni KuyaLodz dito guys.
Balay gamay.
Iba. Iba talaga si KuyaLodz. <laughs> Tingnan mo yung bahay, oh. Grabe, sobrang laki talaga. Grabe.
Wala lang.
Tapos, tingnan mo. Tingnan mo. Right. Tapos, yung nakakaano pa ni KuyaLodz, sobrang ano niya, matalino niya. Kasi bumili siya ng lupa dito. Tapos, tinamin, tinaniman na niya ng mga ano, yung ano yan, palay.
Hmm. Balay.
So, sobrang laki yung palayan niya dito. Kita mo yung palayan ni KuyaLodz. Ah.
Grabe po nita diri.
Sobrang laki na pala yan niya dito guys. So, pakita natin. Ayan o. Grabe, ganda.
Diri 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 diri. Head out.
Yan, ano yan, yung pag may mga bisita, tapos yung swimming pool niya, eh hindi niya muna inuna kasi inuna niya yung bahay. Tapos yan, swimming pool yan dyan. Yan oh. Maganda yan, yung swimming pool dyan. Tapos may parang kubo-kubo yan, yan, kubo-kubo. Tapos yan, swimming pool hanggang dyan. Laki. Grabe. Mansion bahay KuyaLodz. Mansion bahay ni KuyaLodz dito guys. Ito rooftop. Ang ganda ng rooftop oh.
Third floor diri. Third floor.
Oh.
O ano?
Third floor.
Ah, bago init na kayo.
Ha?
Init. Si Baba bangunan ni kayo ni. Si Baba ate.
<laughs> Third floor. Yung ano ni KuyaLodz dito, bahay.
Bangunan ni. Ang swimming pool.
Yan, swimming pool yan dyan, yan. Swimming pool. Tapos yan. Tapos matapos ng bahay ni KuyaLodz, inuna yung bahay. Wala pala si KuyaLodz dito. Ah, dugaya pre ano yun. Balay, Jason ya? Balay, Jason? Balay, Jason?
Ako kaya babalay niya. No? Kwarto. Dagko kayo. Nami kay pintal. Ang pangkuan. Ang kita ng Facebook nga katong murag tagpapag murag buwan ba. Ang mga ba.
Ito yung papasok entrance dito. Ah, um, uwi muna tayo kasi wala pala dito si KuyaLodz.
Tay. <laughs> Kuya.
Kini.
Okay. Ano isa?
I say.